Ayun, ganda ng panahon ngayon. Ah, siya nga pala, brown out nga pala ngayon maghapon. Yung schedule ng brown out ay 6 AM to 6 PM. Ayun, mainit na naman ang labanan ng maghapon ngayon. So ayun, good morning sa inyong lahat. Doble ingat po tayo sa biyahe, no? Pasok. Ayun, sarado pa nga si Manong Chan at saka si Luis Cho. Ayun, shoutout kay Kuya Kim at saka kay Boss Mark Aligaway. Same din kay Kuya Michael, kay Filio Ragayano. Shoutout sa'yo, Kuya. So ayun yung biyaheng Del Gallego Naga or Naga Del Gallego. Dito pa rin sila dumadaan sa baba. So ibig sabihin masyadong matraffic dun sa taas. Pasadahan natin yun one time, tingnan natin kung ano ng sitwasyon dun sa taas. So yun, shoutout sa lahat ng mga kapanood nito, no. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Maraming salamat din sa mga nagla-like, nag-share, and nagpo-follow sa ating Facebook page. So yun, papasok na tayo ngayon sa trabaho. Trabaho muna tayo. <laughs> Kasi wala tayong kakainin pag hindi tayo nagtrabaho. Ayun, shoutout kay Sir, sa police. <laughs> Magandang umaga po sa inyo, sir. So yun, naputol yung pag-upload natin kasi hindi tayo makapag-rides. <laughs> Medyo busy kasi. Anyways, pag nag-day off tayo, ikutan natin yung ibang barangay na hindi natin naikutan nung nakaraan. So yun, ingat po sa lahat ng papasok ngayong umaga. Shoutout po sa inyo. Shoutout pala kay Boss Martin Bugagaw.
So yun, natigil pala yung construction ng tulay natin. Pero yung kabila okay na. Pero itong kabila biglang natigil yung construction. Siguro dumaan ata sila sa phase by phase. Siguro ito yung phase 1. So, alam niyo naman, pag ano, government, phase 1, phase 2, phase 3. Tsaka by percentage bago matapos yung project. So sana matapos na yun soon, ano, para mas lumuwag yung kalsada natin. Okay, shoutout pala kay ano, Ma'am Len Notorio sa Zone 3 Pares. Ayun, natatambakan na tayo ng ano, <laughs> natatambakan na tayo ng mga pupuntahan, hindi pa tayo nakakapunta. So yun, sana soon, maikutan na natin yung mga yan, no. Malaking pasalamat ko din sa kanila kasi walang sawa din silang sumusuporta. Ayun, basta suportahan lang natin yung mga kaibigan natin na may mga local business kasi yun yung magpapaangat ng ating bayan. Pag mas maraming negosyo, maraming customer, marami ding turista. So yun, dito na ako sa Willie and Sons. Nandito na lang muna yung video. So brown out ngayon. Good morning sa inyong lahat.
So ayun, good morning guys. Dito tayo ngayon sa Naga City. Punta tayo ng Suzuki Naga. Dadalhin natin tong truck natin kasi i-maintenance na siya. So ayan, nandito na tayo. So dyan pala binili yung truck ng Willie and Sons Ragay. Pagpapa-maintenance lang tayo ngayon. Tapos punta tayo ng Willys Naga. Kasi may kukunin tayong mga unit at saka Willys Sipocot. So, yan. Diyan gagawin yung truck natin. Gagawin.
Baba.
So, yan, mamaya na lang ulit.
So ayun guys, katatapos lang natin magpa-maintenance ng truck natin. So pupunta na tayo ng Willie and Sons Naga, tapos after nun pupunta tayo ng Willie and Sons Sipocot para kunin na natin yung mga unit na kailangan natin kunin. So ngayon, kakain muna kami, hanap kami dito ng kainan. Tapos proceed na tayo sa trabaho natin. So yun, hanggang dito na lang muna yung video natin, no? So hindi kasi natin mako-cover lahat ng gagawin natin ngayong araw kasi medyo nagmamadali din tayo para makabalik na rin tayo ng Ragay na hindi tayo abutin ng gabi. So ayun, maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share. Sa lahat na nagpa-follow, maraming maraming salamat po. So ayun, see you sa next vlog.